Everyone, this is MBTV and welcome back to my channel. Guys, tong araw na to ay ipapasyal ko po kayo sa dagat. So, wag po kayong umalis dahil ipapakita ko po sa inyo yung magagandang view at lalong-lalo na po yung beach po nila rito, napakaganda po at saka talagang white sand. So, isishare ko po ito sa inyo guys, kaya huwag kayong umalis dahil ako po ay paalis na. At siyempre maliligo po ako ngayon. Excited po ako. Ito po yung aming pangatlong araw dito. Kaya ngayon lang ako maligo sa dagat dahil sa unang araw namin, pangalawang araw, nasa swimming pool lang po kami. Pero ngayon po, pupunta na po ako ng dagat at marami pong kaganapan doon. Marami po kayong makikita ng mga, pagdating po kasi ng tanghali, marami silang mga ginagawang mga games, mga show doon sa swimming pool. So, isishare ko po sa inyo, lalong-lalo na po yung favorite ko na pwesto doon, yung ano po, yung swimming pool nila na nasa tabi ng dagat, tapos nandoon na rin yung bar. So, gusto ko pong i-share sa inyo kasi marami pong tao doon. Okay? So, huwag kayong umalis at ako yung magbabalik. So, ayun guys, parami ng parami na po yung tao. Ayan. Ito yung sinasabi kong bar na favorite ko. Dalawa po yan guys. Ito, kabilaan po yan. Ito rin yung isa dito. Ayan. So, kung nakikita nyo, ito yung swimming pool dito. Okay, ang ganda. Ayan, ito, kung gusto mo mag-relax, upo ka lang. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Marami na rin tao. Pero karamihan nandito po sila sa swimming pool. Ayan, ay mamaya pala may mag-ano rito, may maglalaro ng volleyball. Ayan, nakaset up na. At yung doon, ayan po, doon po nag-i-stop ang cruise ship po, doon banda. Wala pang cruise ship ngayon na dumarating. Ayan guys, nandito na ako. Excited na po ako. Marami-raming tao na rin pala. Yan ang nakikita niyo.
No.
Good morning, massage.
No, I'm not. No, I'm going to swim. Thank you.
Amiga, ¿alguna actividad?
No, thank you.
Very good, man.
So, malaki po itong pag-aari po ng Rio po. Ito yung tinatawag na Rio dito sa Santa Fe. Ayan, Santa Fe, Cabo San Lucas. Ayan, malawak po yan at saka maraming property po yan. Isa doon, ayan, paikot po yan. Hanggang doon po. Ayan, hanggang doon po. Property po nila yan, guys. So, nakita nyo ngayon guys, di ba? Ang ganda. Ang ganda-ganda talaga ng dagat, ang linaw-linaw. Ang kaso lang, konti lang yung naliligo kasi yung style po ng ano niya, dagat, parang hihigupin ka pababa. So, medyo nakakatakot kung hindi ka marunong lumangoy. Sa akin naman, okay lang, marunong ako lumangoy. Kaso, ayun na nga, wala akong kasama. So, paapak-apak na lang muna ako. Mamaya siguro, baka mamayang hapon pag may kasama ako, ayan, tsaka na ako maliligo talaga. Okay? So, huwag kayong umalis guys at papasyal ko pa kayo at pupunta po ako ngayon sa swimming pool dahil nandoon yung mga gamit ko. Okay? So, dyan lang kayo, huwag kayong umalis. Balik na tayo at mainit na po.
Ayun, natapos din po yung aming swimming at nag-enjoy po kami tong araw na to guys. At talagang sulit na sulit po yung aming bakasyon talaga. Pang tatlong araw pa lang namin ngayon pero masaya na po at talagang nag-enjoy na po talaga kami. At kung nakita niyo naman guys, di ba ang ganda-ganda ng view? Yung swimming ano nila, yung swimming pool nila, yung view nila na nasa dagat, makikita niyo po napakaganda po talaga at wala akong masabi. At saka talaga ang dami pong tao, very crowded. Alam niyo na yung mga tao, kung walang ginawa, kundi kumain, mag-inom, maligo, magbabad sa tubig. So, talagang nag-enjoy po. Yung mga nagbabakasyon dito, talagang nag-enjoy po talaga sila. Ito talaga yung right place para mag-relax po. Kaya dito ako dinala ng asawa ko para makapag-relax. Pero, syempre, hindi ko naman maiwasan na sumuporta sa mga friends ko sa YT. Kaya, parang ganun pa rin. Na-relax yung katawan ko, pero yung utak ko, may naisip pa rin ako. Pero okay lang po, talagang na-relax at na-enjoy ko rin naman po talaga yung aming pagpunta rito. Okay? So sana rin po, nag-enjoy rin po kayo sa pinakita kong view. Di ba? Wala na talaga kayong masabi doon. Talagang maganda ang view. So yun lang po at abangan niyo pa po. Wala akong masyadong ipapakita pa sa inyo na talagang kagandahan pa na masigit. Kasi dito lang po kami umiikot sa loob ng 9 days. Kaya <laughs> baka magsawa kayo. Pero at least kahit papano, naipapakita ko naman sa inyo yung ibang mga part ng lugar na to. Okay? So, abangan nyo pa rin yung susunod kong mga gagawing video. Huwag kayong magsawa. Okay? So, yun lang guys. At thanks for watching. See you next time. Mabuhay!